Good morning! <laughs> Ready, ready na ba kayo? Another day, another lipat bahay. Everyday na lang nililipat kayo dun sa may mangga, no? Budingding. Ay, magulo, wag kayo magulo. Kawawa si Budingding, maaapakan. Si Budingding to you. Ah, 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 ah. Wag magulo, wag magulo. Yung si Budingding, yung pinakamaliit. Ay, eh. Hello guys, I'm Budingding. Ang liit-liit niya. Siya yung nag-hatch doon sa ano, incubator na ginawa lang namin. So ito yung kaisa-isang natira. Kasi mga kapatid niya, kinain ng pusa. No, kawawa naman. Bale, auntie niya to. Auntie niya si Mrs. Gilmore. Huwag magulo, huwag magulo. Tara. Lipat na muna kayo doon sa may mangga. Tapos doon na lang kayo iinom. Magdagdag ako ng pagkain ninyo. Para di na mahirap yumuko doon. Okay? It's a good morning! Yung pagkain nyo pang buong araw na hanggang makauwi ako. Okay? Dagdag lang. Okay. Parang dahan-dahan lang, huwag magugulat. Uy. Okay. Tara na, guys. Tara na. Up. Ito, Chin Chin. Chin, huwag magulo dyan, ha? Sila ng ipil. Ipil, ipil. Favorite nila to. Gusto nila to. Nasanay na sila. Here's your, ano, salad. <laughs> Wow, salad. Salad greens. Oh, dahan-dahan lang. Yan o, napakli na. Kinuha na nila Miss Gilmore. Ay, ayaw niyang pumasok. Oh, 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 oh. Okay. Ito pa. Okay, oh. Okay na. Sabi ko. Nauntog ko pa. Napaka-trusted jar naman ito. Ano, ayaw niya pang mabuksan. Tulong, please. Tulong, please.
Ito ang gamit ko for today's video. Hindi. Para sa ngayong araw, yung Vitamin Pro. Nakatingin si Mrs. Gilmore. Ano kaya ang papainom niya sa akin? Ano? Ano? Ano kaya ang papainom niya sa atin? Vitamin Pro. Ano lang to? Konti lang, konti lang. O, diba? Ganda ng kulay. Mas maganda pa yan pag matunaw na. May mekos-mekos mo lang yan. Ganda ng kulay niya, oh. Pero syempre, mekos-mekos. Maganda to sa inyo, guys. Nakatingin na sila. Alam na nila yung drinks nila. So, okay. Tara. Eto na yung drinks nyo. Yan lang. Okay. Excuse me. Excuse me. Excuse me. Ata. Excuse me, God. Yan. Good girls. So, kailangan nyo ngayon ang kumain at lumaki. Pakainin nyo lagi si, ano, Budingding para lumaki kasing laki nyo na. At saka mayroon ka na lang 3 araw. Mrs. Gilmore, meron ka na lang 3 araw na makasama sila kasi aanuhin ko na sila sa iyo. Ihihiwalay ko na para maano na yung kanilang mga sarili. Sandali, bakit hindi gumagalaw yung aking drinks? Excuse me, bebe. Excuse me, excuse me, excuse me. Huwag magulat, huwag magulat. It's just only me. Okay. Hala, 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 hala. Aapakan niyo si Budingding. Mabait naman ito talaga. Hindi siya nanunuka. Come here. Come. Mailap kayo masyado sa akin, ha. But actually, hindi naman masyado. Tingnan niyo si Budingding. Mayroon siyang sariling mundo. Kumakain siya ng ano. Ayun o, ng dahon. Ayun o, flower ba yung dahon? Pero para hindi sila maging mailap, para hindi kayo maging mailap, mayroon kaming magic trick para sa mga ganyan. Kukuha lang ako ng konting kanin at alam kong babait kayo sa akin. Saglit lang. Ito ang magic trick para sa inyo.
Chik, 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 chik. Uy! Ayun siya, umalis siya. Wait lang. Chi! Pakihuli nga siya. Sila tagaw. Uwi ka. Papakainin ko lang. Uy, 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 huwag kang lumabas. Saka pa. Oh. Chik, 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 chik. Chik, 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 chik. Antayin niyo lang yung mami niyo, oh. Tapos kakain na yan sila. Ay, ako si Pudingding. Aray ko. Oh, kalakas mo tumuka. Keni ka na. Aray ko. Ah. Yung kuko ko, tinutuka niya. Ay, naku, Pudingding. Ayun na, si Pudingding nakakuha ng maliit na butil. Ganyan. Pag ano, pag kakain ulit kayo ng kanin, magiging mabait kayo. Tapos sa susunod, mabait na kayo sa akin, lalapitan niyo na ako, ha? Hindi na kayo magugulat. Aray ko, kalakas niyo tumuka. Mas malakas pa kayo tumuka kaysa sa mama niyo. Ay, si Pudingding. Keni banda, keni banda. Oh, keni, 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 keni. Oy, si Pudingding meron siyang sariling butil. Oh. Ay, ini pa, oh, Pudingding, oh. Oh. Oh, malapit na ako sa'yo. Oh, ay ni. Ganon ang sikreto. Ngayon, bulgar na. Alam nyo na. Sa susunod, alam nyo nang gagawin ko, ha, pag nandun lang kayo sa gilid. Oh, ubusin nyo na, Pudingding, oh. Pudingding. Ay, si Pudingding, dali. Sit na. Ito ay ano, ito ay anak ng ano, Bulik at saka Gilmore. Ayan sila. Yan, pinakabunso nyo si Pudingding. Uy, kalaki niyong kumain. Tapos na. Konti na lang, oh. Apat na butil na lang, ubusin niyo na. At yun ang aking umaga na kung saan nakita ninyo kung paano ko pinapabait yung mga sisiw. Itong ano na to, itong ginawa ko na to ay ano ko na, proven ko na, tsaka nagawa ko na sa mga ano ko, sa mga RIR ko, na mga native na inaalagaan ko. So, na inaalagaan ko dati. So, ayun. Effective naman yan sa kanila kasi kanin yan eh, pagkain yan. Sino ang hindi babait sa pagkain, di ba? So, yun ang aking umaga. Maraming salamat sa panonood. Ito si Aling Mimay at saka si Chin Chin. Bye-bye!